Social pension for indigent senior citizens. <clears throat> 50 billion po yan. Yung to provide financial, food, medical, and educational assistance to individuals and families in difficult situations. Special po yan, special ayuda yan. 34.3 billion. Okay? Yung AKAP na pinagtatalunan sa BICAM ng Senado at saka ng Kongreso, eh mukha pong pumayag na yung Kongreso na tanggalin na yung AKAP. To this year po, yung AKAP na yan, 27 billion pesos. Yan yung pinamimigay, ano? Livelihood program. Nako, totoo kaya may livelihood to? Eh, maliit lang naman. 8 billion pesos lang. Kapit Bisig Laban sa Kahirapan. Meron pala nun. Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services. Kapangyarihan at kaunlaran sa barangay. Meron pala niyan. Hindi natin <laughs> alam. Ako bago sa akin yan. Ha? 2.2 billion. Okay. Payapa at Masaganang Pamayanan Program, 900 million. Philip, ano to? Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program, 750 million. Supplementary Feeding Program, 4.1 billion. Philippine Food Strategic Transfer and Alternative Measures Program, 1.9 billion. Nako, ang hirap itotal nito ah. Magkano ba talaga lahat itong ayuda na to? Yan po ay tinatawag na under the heading of social protection. Yan. Napakagandang pakinggan. Ano? Eh, ngayon daw po, nangangako yung DSWD. Okay, sinasabi ko sa inyo, no, malaking ang nangyari sa Greece nung nagkaroon sila ng financial meltdown, problema. As a result of the financial meltdown in the US, kasi naghigpit po yung mga bangko, no? Ang laki-laki ng utang ng Greece. At ang assessment ng IMF, International Monetary Fund, yung mga inuutang ng Greece ay hindi naman napupunta sa mga infrastructure para umunlad, gumanda ang economy. Napunta po sa social services. In other words, consumption. Which is what is happening in our case. Ah.
Tuloy-tuloy pa rin hanggang next year. Kailan po ba titigil yan? Kailangan magkaroon ng preno. Eh, hindi po na prenuhan yung ayuda magmula nung panahon ni GMA. Sinimula yan, experiment, pilot project. Parang wala pa, ilang daang milyon. Para lang, kasi noon may political problem yung administration ng GMA. So kailangan niya yan. Pampabango. Ginaya natin yan sa Brazil at saka sa Mexico. Doon po sa Brazil at Mexico, tinigil na nila yan at nakita nila na wala namang resulta. Hindi naman naaahon sa kahirapan yung mga mahihirap. Bagkus lalong nagiging depende sa gobyerno dahil nga sa ayuda. Yan yung culture of mendicancy, dependency na sinasabi. Yan po yung nagiging resulta. At pinag-aralan na rin yan ng ADB. Ang sabi nga ng ADB, eh, mas malaki pa yung administrative cost, yung pamimigay ng ayuda kesa doon sa nabibigay. Bukod pa doon, hindi natin sigurado na yung lahat ng dapat maibigay ay nakakarating doon sa mga mahihirap. May mga dumidikit pa sa kamay. Okay? So ano pong dapat gagawin natin diyan? Kailangan, panahon ni PNoy, tinaasan yan, lang lalo. Panahon ni Duterte, tinaasan lalo yan. Ngayong panahon, pataas ng pataas ang ating binibigay sa ayuda. Eh, kailan matitigil yan? Baka dapat panahon na pag-aralan natin yan at bigyan natin ng bagong, dagdagan natin ng bagong factor na hindi lamang puro pamigay. Pwede kang magbigay halimbawa kung livelihood. Ang livelihood eh, napakaliit eh. Yung sinabi ko sa inyo kanina, yung component na livelihood ng social services ay napakaliit eh. Bakit hindi doon lahat ibigay mas maraming programa kaysa doon sa diretso, outright ayuda? Nangangako po ang, <clears throat> excuse me, nangangako po ang Department of Social Welfare, DSWD, so Department of Social Welfare and Development, nang handa-handa na raw sila. Handang-handa na. Saan? For iRehistro. Magpaparehistro daw po yung mga for the first 1,000 days. Cash grants. Naku, another cash grants pala to. Meron po kasing ganito, yung mga Kasama na sa 4 Ps ng gobyerno, yung Pantawid ng Pamilya Program, di ba? 4 Ps. Yung mga kasama na niyan, starting today, kailangan po magparehistro kung merong buntis at saka merong 2 taon gulang na bata. Magpaparehistro kayo at dadagdagan kayo ng ayuda. Yan yung first 1,000 days ayuda. Okay, ano po yung dahilan, rational ng first 1,000 days? Nalaman po kayo kasi na science, mga doktor, mga nutritionist, ang critical sa nutrition ng isang tao ay yung first 1,000 days. Magmula <clears throat> doon sa tiyan ng nanay, kasama yon. So first 1,000 days, parang sinasabi nila 3 years or 4 years between mula no conception hanggang maging 2 hanggang 3 taon, eh importante yung kinakain. Why? Kapag hindi kumakain na sapat yan, hindi po madedevelop yung utak. At pag hindi na-develop yung utak physically, eh disadvantage na yung batang yun. Mahihirapan siya matuto. Mahina ang pick-up niya, lahat ngayon. So meron tayong programa ng ganyan. At yan ay science-based. Okay? Gusto ko pong sabihin na maayos naman yung gustong gawin ng DSWD. Pero bakit ngayon lang? Bakit December 6? Tagal-tagal na nitong first 1,000 days na to. Sinabi na to ng presidente, ilang buwan na nakaraan eh. Ngayon pa lang mangyayari. Pero meron pong another component. Dahil sa ngayon, raging pa rin yung debate. Ano ba talaga gusto natin? Population control? Or kailangan manganak na manganak o magbuntis na magbuntis yung ating mga kababayan? Kasi itong ganitong programa, parang sinasabi na lang natin sa kanila, okay lang magbuntis kayo. Ha? Bibigyan namin kayo ng ayuda for the first 1,000 days. Ano ba talaga? Gusto natin i-control ang population growth? O gusto natin, kumbaga, encourage sila na magbuntis? Alin ba talaga dyan? Hindi ba may conflict dyan? Kasi ang alam ko, may policy tayo, gusto natin babaan ang ating... kaya meron tayong mga batas na inilabas na nag-away-away pa tayo tungkol dyan. So ano ba talaga? Population control o sige, encourage natin sila magbuntis?